Ang daming mga crane dito, oh. May sasakyan din, oh. Sasakyan dito. Sasakyan doon. Nagkagulo-guluhan yung sasakyan. Ganda ng ano, ng views. Mga crane, oh. Crane, crane, crane. Ano, ang daming crane dito. Oh, tingnan niyo ang crane, oh. Ang dami-dami ng mga crane. Ano, dagat yan eh, dagat. Ang daming crane, crane, crane. Mga sasakyan din, oh. Mga construction, ano yan. Kasi nambunot ng mga sasakyan, oh. Dito rin, oh. Dito, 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 dito. Wala na. Nagasinambunot lang sila. Kaya ko diri ang sambunot ko do, sambunot. Ayan. Sinambunot.